Plus 1, 2. Hoy, nagsiselfon ka. Piyon. Gusto mo punta kita sa principal, ha? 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 Gusto mo punta kita sa principal? Ha? Hindi ako nagsiselfon. Oh, wala akong cellphone. Wala akong cellphone. Ano? Ayun, wala akong cellphone. Eh, tignan mo naman. Tignan mo ano yan sa ano mo bulsa. Ah, tignan ko nga. Tignan ko ah. Ano? Ano to? Cellphone. Ay, sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Malas. Malas naman. Malas, malas. No. No, pumunta ka na sa principal. Bilisan mo. Bilisan mo ah. Ayaw mong umalis. Lagot ka sa... Malilintikan ka sa akin. Bilisan mo. Ito na po, ma'am. Nandito na ako. Hi. Hi po. Hi po, principal. Good afternoon po. Good afternoon po. Oh, ano yan? Ah, ano ba ginagawa mo, ha? Nagsi-cellphone po. Tapos hindi po nakikinig. Ah, ganun ba? Ha? Ito? Ito lang ha. Tayo mo ko dito. Lang. Oh. Pero kung ka, nag-cellphone ka. Oh, ito. Piso. Oh, piso. Ching. Uy, maraming salamat po. Maraming salamat po. Babalik na ako sa school. Nung tapos na po, binigyan ako ni principal piso. Paldo, paldo, ma'am. Paldo nga ako, ma'am, eh. Binigyan ako piso. Ha? Binigyan ako piso. Binigyan.
Ano? Binigyan ka? Binigyan ka piso? Akin na nga yan. Tapon ko. Tapon ko nga yan. Back to the seat. Ito na po, ma'am. Kasi, puro cellphone. Kasi yung naisip ng principal, cellphone. Kaya pinagkawit lang. Ito. <coughs> Piso na to pa. Di ka na madala ah. Huh? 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 Ka.